No, I said get out! Out!
Hey, Venus!
Out! Nurse! Nurse! Out! Tulong! Nandito yung attacker ko!
Wala. Relax! Relax!
Help!
Okay? Tama na, na.
Palabasin niyo yung babae niya dito!
Nurse, pahinga lang. O sige, magpahinga, magpahinga ka na lang, ha?
Get out! Out!
Halika. Ikaw nang bahala, kayo nang bahala, ha?
Huwag na huwag niyong ulit papapasukin ang babae niyan dito. What if she attacks me again? Eh, may C C T V ba kayo sa hallway? I'm gonna need the footage of her coming in. I'm sure may masamang binabalak na naman yung babaeng yan.
Ah, Grace, yung nangyari sa'yo doon kanina, yung umiilaw yung katawan mo. Eh, eh tsaka si, si Venus, ganun din. Ano, ano, ano nangyari doon?
Oh, pinagaling ko siya, Carlos.
Pinagaling mo. So, ibig sabihin, ano ka, doktor ka sa inyo? Marunong ka magpagaling.
Dito ko lang nalaman na may kakayahan pala kami magpagaling.
Alam mo, kanina napansin ko nga yung stars eh. Dito. Pero, ba't ngayon ko lang nakita yun?
Lumalabas lang siya kapag nagpapagaling ako, pero nababawasan din siya. Nababawasan ako ng buhay.
Nababawasan ka ng buhay.
Parang telekinesis, pag ginagamit ko siya, nanghihina din ako.
Eh di dapat hindi mo na tinulungan si Venus.
Carlos, hindi pwede. Ako ang dahilan kung bakit nagkaganon siya. Hindi ko naman kasi alam na ganun pala yung magiging epekto sa kanya ng combo win. Kaya...
Kombuin. Alam mo, Grace, mabait ka lang talaga. Pero bukod dun sa nawawalan ka ng buhay, alam mo dito sa mundo namin, may mga natural na proseso din. Alam mo, nagugulat ang mga tao pagka meron silang nakikita o naririnig na taliwas, yung ikakakaba nila, ng ikatatakot.
Carlos, sinasabi mo sa akin na wag ako magpagaling kahit kaya ko?
Di mas, alam mo, mas mabuti siguro kung ganun. Eh, may pagpaliwanag pag nakita nilang gumaling si Venus. Hindi tayo pwedeng umamin. Baka malaman nila na hindi ka taga rito. Okay.
Ma'am, ano po nangyari sa mga sugat at pasanin niyo?
Anong ibig mong sabihin?
Nawala po.
Ha?
No. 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 Hindi pa, hindi pa pwede. Hindi pa ako pwedeng gumaling! Didemanda pa ako! No! Hindi pa ako pwedeng gumaling! No, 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 no! Magdidemanda pa ako! Ah!